Tingnan natin yung ikot kung saan papunta. Yan. O, yon. Pag ano nga ang ikot niya, no? Pag ganon. So, tama ito yung arrow. Pag ganon. Kaya lang yung talim niya. So, yun guys, ah, magandang araw. So, may repair tayo ngayon na isang circular saw na ang problema nito, sabi ng may-ari, umaandar naman daw. Kaya lang, ang ikot daw ay pabaligtad. So, pag ganon, ang ikot niyan, pag ganon. So, pag ganon daw ang ikot. Kaya lang yung talim daw niya ay pabaligtad. So, ginagamit daw niya, bigla daw umatras.
Ay, iba na yun.
Nagtaka ako kasi ah, uh, tinanong ko siya, sabi niya pabaligtad daw. Tinanong ko kung nakakalag ba itong nut o yung tornilyo. Itong tornilyo niya saka yung lock, saka yung mismong blade. Kung lumuluwag ba. Sabi niya hindi naman daw lumuluwag. So, taka ko kasi pag pabaligtad ang ikot ng ano lang kasi ito eh, para tong grinder. So pagka sa grinder, ganun din, nakagawa na ako dati ng ganun. Pag bumaligtad ang ikot, so lumuluwag itong pinaka-lock niya na to. Tapos yung blade niya lumalabas. So lumuluwag din. So sabi hindi naman daw. So ngayon testingin muna natin kung aandar ba siya. So ayan. So ayan, tingnan natin. Tingnan natin yung ikot kung saan papunta. Yan. O, yon. Pag ano nga ang ikot niya, no? Pag ganon. So, tama ito yung arrow. Pag ganon. Kaya lang yung talim niya, yung blade niya, parang yun ang baligtad. So, sabi ko nga doon sa may-ari, pwede naman yung baligtarin yung blade. So, siguro nagdadalawang isip, ano? Pero sa tingin ko to baligtad eh. Baligtad tong blade eh.
Oo nga.
Uh, pag binaligtad mo kasi yung blade niyan, aayon yan doon sa, sa ikot. Pag binaligtad mo yan, aayon yan doon sa ikot.
Ulit-ulit na naman eh.
So, susubukan natin itong baklasin, ano. Kukuha lang tayo ng pangalag. So, ayan guys, ha, nakakuha tayo ng ano, pangalag. Ito, uh, Allen wrench. Pagkakalagay ninyo yung ano niyan, pe-press nyo lang ito. Ito. Merong ano yan eh. Ayan. Tinitimid. Timid nyo lang yan. Press nyo lang. Pagkakalagay. Para hindi susunod yung blade. Lagay natin. Yon. Baligtarin natin yung talim. Subukan natin baligtarin pa kung aayon ba yung ikot niya.
Uy, ang luwag ah. Ay, hindi ito yung bala niya.
Paano masabi?
Maalog oh.
Oo nga, no.
Maalog. Kahit meron na siyang spacer, maalog pa rin. Oh. Ang luwang oh. Oh, gagalaw-galaw oh. Oh. Subukan na. Oh, ito, subukan natin sa kabila. Balilig, pinaligtad. Ganun din. Ay! Eh, hindi nga ito yung talim nito.
Sige na, ang tagal mo eh.
Palagay ko to pinalitan ng ibang talim. Ngayon, nung baka kinabit, baligtad yung kabit niya, hindi niya alam kung paano. Tinesting ngayon. Oh, ayan oh. Sabi ko na eh. Tinesting siguro, pabaligtad, tinesting. Nagkaroon ng mga bungal-bungal oh. Ayan oh. Ayan oh, dami. Oh. Ay! Wala na to. Karoon siya ng mga bungal-bungal. Ang dami oh. Oh. Ayan oh. Wala na siyang, wala nang ngipin yung iba. Tanggal na. Ayun oh. Ayan oh, kagaya nito. Wala. Ang alis oh. Oh, nabungal. So ayun guys, ah, pero kakabit pa rin natin, papaliwanag na lang natin sa may-ari na nabungal at di na po pwede yung talim. So, kabit natin. Try natin siya ikabit. Mapakuha lang natin, matesting lang natin na talagang tama nga yung ano, pero palagay ko tama ito eh. Tama yung baligtad yung ano, pero tama naman yung walang sira itong motor niya eh. Itong mismong makina, palagay ko walang sira. Baligtad lang yung kabit niya. Tinan mo, laki ng ano, oh. Kalaw oh. Pag nagkamali ka pa dyan, tatalon pa to eh. Gegewang-gewang iikot yan, di tatalon to. Mali. Baka ano to, walang, wala yung, o nagpalit siguro ng, ng talim, hindi kamukha, pinagpilitan o pinag-ubra kahit na malaking butas. Wala siguro makitang kamukha. O baka yung nabili niya ganito malaki. Sinubukan. Ayun. Pero siguro nung kinalag yung dati nakakabit na talim dito, yung blade, hindi na niya tinignan yung pagkakakabit, kaya sinalpak. Ayun, baligtad. Hindi naman kasi kagaya ng grinder to na bilog lang ang talim eh.
Ito, ang talim nito, pag nagbaligtad talagang tatalon yan. So ayan guys, sana ikabit na natin, testingin natin. Tignan natin kung tama ba yung ikot. Kung susunod ba siya sa araw, kung pag ganon. Pag, gum, pag ganon ang ikot niya, palagay ko pwede na. Ayun o, kagaya no. Nakatama naman na siya eh, oh. Oh. So, ganyan dapat ang ikot niya. Tama naman na. Kasi pag pabaligtad, matatanggal talaga ko nito. Ngipin, mabubungal, tatalon eh. So, ayun guys, ha, testingin natin ulit. So, nakasaksak na yan. So, ayun oh. Ganun ang ikot niya. Tama na, sunod na siya dun sa araw. So, tama na. Ibig sabihin, baligtad nga lang yung baligtad lang talaga yung kabit nung blade. Hindi talaga alam problema itong ano, sabi kasi niya. Bumaligtad daw, ginagamit niya, biglang umatras ang ikot. So, nakakakuan talaga. Sabi nung may-ari, ginagamit, nung nakapagtabas siya sa kalagitnaan, biglang bumalik daw yung ikot. Palagay ko, hindi ganun nangyari dito. Kaya nakuha niya siguro bumaligtad kasi tumalon dahil yung ngipin nabungal na. Kasi may mga bungal na yung ngipin eh. Bumaligtad ang ano, tumalon siya. So baligtad yung kabit, hindi niya napansin. So ayan guys, ah, hanggang dito na lang yung video natin. Sana nakatulong sa inyo yung video na to at maraming maraming salamat sa panonood.